Hello guys, good morning. Punta kami ngayon sa taniman ng mani ni Farmers TV. Dahil wala ang aming mga anak at nasa eskwelahan, ito muna ang aming sideline. Magdadamo kami. Ayan guys, kamote, pati kamoteng kahoy ang tanim.
Wow!
Sa amin din yan ni Farmer TV. Ito si Farmer TV. Please support. Ito ang aming munting bahay-bahay dito sa taniman namin. Ito ang aming taniman ng mani. Yan guys. Malawak yan guys. Hanggang doon. Yung sa baba niyan, kalahati, kamote. Banda doon, kalahati, kamoteng kahoy.
Wow!
Yan guys. Magdadamo kami guys. Yan. Tatanggalan namin yan ng damo para gumanda ang tubo at para mas dumami ang laman. Yan guys. Ayun si Farmer TV guys. Tiningnan niya yung kanyang mga tanim. Ayan. Sumama yung aming mga aso. Pati yung tuta sumama.
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood, guys.